Flash report, mga kabayan, first time po natin makakita ng aksidente dito sa Japan. Yan po, may aksidente po na naganap dito sa harap po ng DO po.
Sa sulod na guro. Sa sulod DO.
Sira ang likod ng sasakyan. Ang multicab sa harap. Wala namang injury. Sasakyan lang. Ah, meron pala. Yan oh. Patay pala.
Wala ang katindog na gina, kay istorya na gina. Ginbutang na na siya kay dugo sakit ng liog ya.
Pwede na.
Andiyan sa amo na siya na sasakyan, no?
Ah, yan, sasakyan.
Medyo sakit liog doon, dala
sa impact pala, may ano.
Kay nami gina na istorya doon, no?
Aftershock. Sa accident.
Ginpilit na na sa nga pasudlon mo.
Sino sala, sir, daw?
Kali mo kita bungguan.
Nagdulog?
Buto, way balo. I-video na kita gani, pag-abot ko, muro na daan.
Ayan. Mahaba-habang report to. Ito ang kanyang damage. Wasak. Wasak ang kristal sa likod. Parang na-high blood ang ano, may-ari ng sasakyan.
<laughs> May nakabunggo, dako man to impact ya. Aro kalayo to, ato sa Ay, gani, multicab gani, sa una pa niyo.
Yan po ang owner
Style lang to kay isa tong guro.
Sa unang multicab?
Sa buli eh. Kaya to niya, mo patong na ano, Nabungguan, no?
Tamaan.
Ano daw ay ginagawa ang ano, airbag. Sabi ko, may mga airbag ra.
Okay naman po. Hindi naman traffic, yan na po ang pulis.
Ay, libre na insurance niya. Okay na yan tanan. Way kami problema.
Walang problema dito sa Japan dahil libre po ang insurance dito. Ayun na po ang report. Ayun na po ang pulis. Blotter report. Yan. Nag-iimbestiga na. Ano po. So, dito po sa harap ng DO po. Yan po ang DO. Harap mismo ng ano. Tagalinis agad, eh.
Ito, pulis. Siya pa ya, traffic enforcer.
Pulis pa ang traffic enforcer. Ano po, may ambulansya pa. Ambulansya at saka Bureau of Fire pa. Bureau of Fire natin dito. Sa mga traffic enforcer. Linis na kagad.